Paano kapag may pool pala dun sa baba, agaw pansin sa akin, agaw pa yung sister ko, na ito yung senaryo na pwede nyong makita. Wow na wow talaga ako dito sa twenty-four seven Balikbayan Resort Farm. Isang napakasayang umaga mula dito sa Tiwi Albay. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Isang napakasayang sama-sama ang aming gagawin ngayong araw na ito dahil bibihira lang tayo makauwi mula sa province ng papa ko, mula sa father side dito sa Tiwi Albay. Kaya ano pang inaantay nyo? Excited na naman si Boggskie para dadalhin ko kayo. Lilibutin natin kung ano pa ang meron at pwede ipakita sa buong mundo ang kagandahan ng Tiwi Albay. Guys, habang nag-aantay kami dahil nga lalabas ang buong pamilya, gusto ko munang ipakita sa inyo dito sa area na kung saan nandito tayo ngayon sa Tiwi Albay. Ang sayang makita, no? Nakaka-relax, nakakatuwang isipin na, na nakabalik muli si Boggskie dito sa kanilang, sa father's side mismo sa Bicol. Wow na wow sa umagang kay ganda. Dating na tayo mismo sa tinatawag na twenty-four seven Fun Balikbayan Resort. Nakakatuwang isipin, merong mga konting aberya na hindi talaga naiiwasan yan kahit saan kapag talagang umaalis ka at nag-e-enjoy ka. Pero guys, si Boggskie, positive pa rin dahil tuloy-tuloy lang para mag-enjoy lang tayo kung ano yung ating pwedeng gawin sa loob ng Tiwi Albay. Pag andito ka, very safe din kasi may nakita akong uh, officer na nagbabantay para sa lahat ng mga vehicle. Ito yung ating main entrance kapag nandito ka na. Marami agad tao. So pasukin na natin guys para makita natin. So syempre hindi nawawala yung mga pwedeng kung ano yung nakikita sa resort. Kakaiba man ito, pero natutuwa ako dahil kahit papano napuntahan natin yung twenty-four seven Balikbayan Fun Resort. So yan yung mga pamilya ko, si mama ko, yung side nila ate, para lang talagang magsama-sama kami. So ito yung resort na pwede nating makita. Ang daming pwede palang gawin dito. Kasi sa mga taas, oh, pwede ka pa rin mag-arkila o mag-rent kasi maraming tao, maraming space sa tulad ngayong weekend dahil maraming gusto pa din mag-swimming. Yan ang maganda kapag naipapakita rin natin ang kagandahan ng iba't ibang lugar tulad dito sa twenty-four seven Balikbayan Fun Resort here in Tiwi, Albay.
At the same time, kaya kami nandito dahil nga ina-celebrate din natin yung kaarawan ng aking tiyo na si Tiyo Serge na ika sixty-nine years old, at the same time sa pagkakapasa at pagkakagraduate ni Marian Labasan. Yan ang, ang maganda kapag nagsama-sama, may konting aberya, nagkakasiyahan, ngunit tuloy pa rin ang kasiyahan. So dito sa site, ito naman yung makikita natin. Guys, ang galing, no? Ang ganda. Kasi kakaiba itong nakita ko at na-experience ko mismo sa twenty-four seven Balikbayan Fun Resort. Kasi marami siyang pwedeng pag-stayan kung gusto mo talaga mag-stay at para mag magkaroon kayo ng konting salo-salo o party. So ito daw yung isa sa mga kilala at sikat dito sa Tiwi Albay. Agaw pansin sa akin itong mga duyan na nasa paligid, nakakaiba dahil sa mga normal na resort na ating napupuntahan. Guys, kung papansinin nyo, iisipin nyo, kasi nasa tabi bonsai ng resort. So pwede nga naman magamit kung gusto mo talaga dito ka humiga. Pero kakaiba, no? Yan ang maganda kapag nagpupunta ka sa iba't ibang mga lugar, marami ka talagang nalalaman ng mga iba't ibang mga uri kung paano nila ayusin ang kanilang resort. Kaya wow na wow na naman ako pagdating sa lahat na nakikita ko at na-experience ko sa loob ng twenty-four seven Balikbayan Fun Resort. Agaw pansin sa akin ito, may portion dito para sa mga groupings, group photos ng mga pamilya. Ang ganda, no? Ang gandang balikan, ang gandang ipakita sa buong mundo na may mga ganito. Kaya ang galing talaga kasi syempre nga naman, may marami tayong mga O F W tulad ni Boggskie na balikbayan na gusto rin mag-relax tulad dito sa twenty-four seven Balikbayan Resort Fun. Yan ang maganda dahil sa pag-aarrange pa lang, agaw pansin sa akin ito. Imagine, ah, uh, Luis, may mga ganito pa sila rito. Kunwari nga naman, kasi nga naman nasa tabi tayo ng dagat. Pwede tayong parang, parang totoo, no? Nag-e-enjoy ka na, marami ka pang nalalaman, marami ka pang nakikita sa lahat ng iyong napupuntahan. Kaya napapawaw talaga si Boss. So yan ang maganda kapag talaga nagsama-sama dahil yun yung aim namin para mapasaya ang aming tiyo at si Marian. Happy birthday, Tiyo! Oh, yan ang mga kapatid niya, sila Tia, mga pamangkin ko, mga pinsan mula sa Bicol, kapatid, bayaw, mother. At ito pa ang aking bayaw at si Tiyo Isidro. Wow na wow kapag sama-sama. Happy birthday, Tiyo! Guys, natutuwa ako dahil ang dami palang selebrasyon ng ating napuntahan ngayong araw na to. Minsan talaga, ang maganda talaga yung mga surprises. Nag-e-enjoy ka na pero marami ka pa talagang nalalaman at nakikita. Yan ang aking pamilya, kumakain, nag-aalmusal. Dahil ba naman ang aga ng aming gising para lang talaga pumunta dito sa twenty-four seven Balikbayan Resort Fun.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Agnes. Happy birthday. Wish. So guys, ayan yung pinsan ko mula dito sa Bicol. Dahil marami talaga okasyon, punong-puno ng kasiyahan. Yan ang maganda pag nagsama-sama. Happy birthday, Agnes! Blow mo na! Okay, blow na! Ito yung ating mga handa dahil nga syempre hindi nawawala ang mga kainan basta mga sama-sama. Yan ang masarap kapag kumakain ng sama-sama. Guys, ipakita ko lang. Wow, may patatim, may ampalaya, may parang ano ata to? Igado, pansit na hindi ano, may biko, may cake, may soft drinks, may menudo. Syempre hindi nawawala yung rice at dinuguan. Yan ang maganda kapag silang dalawa ang bida, pinasok pa ang may birthday celebrant, panalo. Lamig. Woo! Ito, nag-swimming na tayo para konti pa lang ang tao, enjoyin na natin. Ito si Gabon, yung pamangkin sa pinsan. So, nakakatuwa dahil ang nakita ko pa lang yan, maliit pa lang yan. Ngayon, eleven years old na. So kung iisipin, medyo maganda rin yung ambience para lang talagang mag-enjoy ka kasama ng iyong pamilya. Kaya maganda guys, kapag halimbawa nagagawi kayo sa Bicol o sa tamang-tama ito sa mga taong nagbabakasyon tulad ko. Kaya siya tinawag na twenty-four seven Balikbayan Fun Resort here in Tiwi, Albay. Kaya ano pang inaantay niyo? Pag napanood niyo ito, kung sino magawa, recommended at napakasaya. Wow, ang lamig. Mas maganda talaga mag-start ka maligo. Mag-enjoy ka na. Shooting tayo? Shoot, shoot. Hindi naman pala ganun kalalim.
So ito naman yung mga pinsan sa mga pamangkin sa pinsan. So nag-e-enjoy sila, nagba-basketball kasi kanina si Boggskie nagsushoot. So yan si Marian yung may hawak na bola, si Angel, si Agnes, si Gab, si Wet. So kami-kami lang muna dito guys. Yan yung maganda kapag may mga ganitong okasyon, nagkakaroon ng chance ng sama-sama. Enjoy!
Paano kapag may pool pala dito sa baba, agaw pansin sa akin, nandun pa yung sister ko, na ito yung senaryo na pwede nyong makita. Wow na wow talaga ako dito sa twenty-four seven Balikbayan Resort Farm.
Lumabas kami dito ng resort pero ito yung ating makikita. Guys, ang ganda sa tindi ng init ng panahon. Talagang mamumuti ka. Meaning, mangingitim ka. Yan ang napakasayang hapon sa lahat ng aming napuntahan at natutuwa ako kapag ganyan ang mga scenery dahil nare-relax ka sa inyong mga nakikita.
Saya lang after natin magpakuha, mag-ikot-ikot dito sa twenty-four seven, dito naman tayo sa tabing dagat. Dahil ito yung nakakamiss yung mga panahon ng mga bata kami na kung saan dinadala kami nila mama, nila papa, para lang matanaw natin itong mga kagandahan ng karagatan, para lang talagang nakaka-relax. Talagang enjoy ka talaga kapag andito ka sa ibang lugar sa loob ng Tiwi Albay.
Guys, ang ganda oh, kakaiba lang para lang makita nyo lang yung tubig kung ano yung aking nararanasan dito. Nag-e-enjoy ako sa mga alon na aking nararamdaman. Nag-swimming ka na, may dagat pa sa paligid, di ba? Swak na swak sa panahong mga ganito at nag-e-enjoy talaga ako. Wow na wow at isang magandang hapon sa ating lahat.
Agaw pansin sa akin, imagine guys, dito sa area na to, meron pa rin palang pwedeng talagang mapaglagyan ang mga tao kapag madami. Yan ang maganda sa lahat ng ating napupuntahan. Nag-e-enjoy ka pa, marami ka pang nakikita. Imagine sa paligid ko, ito yung ating natatanaw sa tuwing lalabas o pupunta tayo dito sa isang resort. Pero talagang napapawaw si Boggskie dahil kakaiba yung aking nararamdaman, experience at sama-sama pa ng ating pamilya. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Mane family, Labasa family, Clado family, Balbuena family, at Dasir family. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ng inyong mga tulong mula sa Cobilla family. Muli, andito si Boggskie at bumabate ng isang magandang hapon sa inyong lahat at ingat mga kabogski.